Hindi, dito, tumatanggal dito.
Kasi yung bat,
Yung boss, di tatalon yan.
Pag ano mo kasi
Baka pag ano ka sa manok.
Pasalok siya eh.
Pasalok ka sa manok. Ito na yung ganito.
Ayaw ko tumalik.
Yan, yan.
Pasalok.
Go, bon. Oh.
Testing natin sa
Double sang laban ha, pre. Eh. Prepare na, prepare daw.
Ang ina mo ka.
Stop game per
Talagang ano.
Mamimigay ka lang ng prepare sa kasangga mo. Ganun.
Oh.
Ano yung salitan yung tira?
Oh,
Oh, boy.
Testingin lang natin kung ayaw o gusto, ganun lang naman tayo eh. Pwede naman tayong umayaw o hindi eh, di ba?
Sige.
Ganun lang. Kara.
Okay, ball.
Kara, kara.
Sige, mamaya na, bigay na lang. Lista ko na ng mesa no. Isa sa inyo, mesa.
Kara.
Para.
Ilalaro. Ha?
Break kayo.
Yeah, break.
Double siya na, double.
Pwede naman magturuan dyan eh.
Oo, pwede kayo magturuan dyan.
Kunwari makapasok ako, siya na, siya na.
Oo. Bigayan ng prepare, ganun. Pangit kasi yung continue.
Nakaraan linggo, ganito yung laban pare. 5-5, double pare. Cabanatuan saka Bayambang sa kami.
Ganun yung ano, yung rules.
Ganyan.
Yung salitan, no.
Ang laban. Cabanatuan Victoria versus Bayambang Camiling.
Yan kasi masarap laro. Mabibigay mo yung
Bad shot, bad shot.
Kasi masyado ko. Hindi kasi dulo.
Ba, pwede ka makapagsalita.
No.
Sa inyo ako.
Nakatay sa tira. Palit.
Yan naman talaga yung original na double. Ah, pre. Ganyan naman yung original double.
Ang gagawin sila,
<laughs>
Man, sa dulo yung ano, net, net. Sa dulo. Papalo yan, papalo yan pag pinag-aabutan na.
Diyan sa
Huwag nyo na lang pag-abutan.
Pasig.
Oo. Gagawin ko kanda ko.
Teh.
Diego. Yo.
11. Yung 11.
Mas ba yun? Ako. Naman tayo sa ako.
May namin tira yan.
Loading mo yan, ah. Sabihin.
Kaya pa yun.
Hindi na. Boy.
Yan, lapit mo yung kay. Yes.
11, 7, ah.
O sige, lapit na yun. May papalola. Wala, na-break tuloy 4. Yun. 8. Yes. O sige.
Ako na.
Kaya napitik. Ay, nga magmamapit. Basta pitikan mo.
1-0.
Ano kaya, pero?
Ha?
Out daw.
Sige. Susunod na lang.
Mag-set na lang kayo ng araw.
Next week na lang siguro dahil alis ako ng linggo eh.
O sige. O, thank you guys. Testing lang yon.
Ito, si Junior at saka